Yo! What's up? What's up mga ka-MM? Ayan. Magandang magandang tanghali, no? Yan mga ka-MM. Papakita ko sa inyo yung panglaro naman natin ngayon. Ready na sila sa para load mamayang gabi. Ayan. Yan po ang ating mga warriors.
Sana all.
Pinaliguan natin. Yan, para mamayang gabi. Ilulod na na, ready na sila pang load mamayang gabi. Yan yung mga warriors natin. Yan, mamaya karga tayo sa CHPA, no? Laguna na sila mga ka-MM. Ang toss namin bukas ay Laguna na.
Paano masabi?
Yan po ang mga warriors natin. Yan, binibilad muna natin sila dito sa labas, no? Pero makulimlim. Pero okay lang gawa ng medyo may init din naman. Yung maano rin ang init. Yan, oh. Ready na yan sila mamaya para mamayang gabi. Pang-load. Yan, meron pa tayo dito sa loob, mga warriors. Ito yung mga
Wag.
Huwag. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
warriors natin mga ka-MM. Yun. Ayan yung mga warriors natin. Yan, dito yung iba sa loob. Ayaw bumaba. Yan. Marami yan dyan sa loob, no? May ano din tayo mga ka-MM. May panglo din tayo dyan sa CFL, no? Wala pang schedule ng training ng CFL. Pero may pangload na tayo dyan. Naka-ready na yan sila dyan. Pag may pag-uwi nitong mga ibon nating load natin mamaya, toss na naman, magsi-self toss na naman tayo. Mapalayo-layo konti para dito naman. Pang ano natin, pang alalay natin sa ating pang CFL. Yan. Kasi medyo bata pa to kaysa dito, no? Kaya kailangan natin tong alalayan. Kaya pag mag-uwian tong pangkarga natin mamaya sa CHPA, yan naman ang isama natin sa toss.
Sana all.
Gago!
A few moments later, 2,000 years later, one eternity later.
No? Sama natin sila sa toss dito sa pang CHPA natin para pagload ng CFL, yan, mababatak na sila mga ka-MM. Ganun lang. Yan, abang-abang lang tayo mamayang gabi mga ka-MM sa pagload natin. Bye-bye!